Mga ka-viewers, ang gagawin po natin ngayon ay ang pagpe-prepare po ng TrubenizedCollar. Dito po sa TrubenizedCollar na to ay may technique po kami kung paano po namin to piniprepare at inihanda. Tatahiin ko na po para maipaliwanag ko po kung paano po yung paggawa namin o pag-prepare po namin ng TrubenizedCollar.
Mga ka-viewers, tatahiin ko na po itong collar. Ibabaking po muna natin dito. At pagdating po dito sa dulo ng pinaka patigas ng kwelyo, ay meron po tayo ritong sinulid. Nakababa po yung, uh, nakababa po yung karayom at iipit po natin yung sinulid sa karayom. Ito po, inipit ko na. Tapos ay ihahakbang natin ng maliit yung uh, karayom at tapos ito pong uh, sinulid ay ipapasok natin paloob. Ito po, oh, nakikita niyo po yan. Ayan po yung sinulid. At ipapasok ko po dun sa loob para po mamaya ay maging maganda po ang pinaka ang pinakatuktok ng kwelyo po natin. Tatahin ko po uli hanggang sa matapos at mapunta tayo sa kabilang dulo. Ang pinaka-guide na po natin dito ay ito na pong patigas natin sa kwelyo. Andito na po tayo sa dulo. At kukuha po ulit tayo ng sinulid. Ito po. At iipit ko po ulit rito sa karayom. Papakain lang po natin doon sa tahi. At saka natin ipapasok uli ang sinulid. Para mamaya matulis po ang ating kwelyo. Ayun po, nakikita po ninyo, ayun po yung sinulid. Pinasok ko po sa loob. Bago po natin baliktarin, ay gupitan po natin dito para hindi makapal. Gayon din po doon sa kabila.
Tapos, slash-slash po natin ito dahil may korte po yung ating kwelyo para maganda po yung bagsak. Ayan po. Nagupit ko na po at babaliktarin ko na. Sa pagbaligtad naman po ng kwelyo, alisin po ninyo yung mga sobra-sobrang mga sinulid dahil nakikita po yan sa loob pag nababaligtad. Ito po, ayan. Ayan po. Tapos, tsaka natin, ayan, hihilahin yung sinulid. Ayan po ang magiging kalabasan. Maganda po ang tulis ng ating kwelyo. Ganon din po sa isa. Tutupi po natin uli ito. Ito po yung pinaka-tinahian natin na may patigas ng kwelyo. Itutupi pong paganon at paganon. Tsaka po babaliktarin yung kwelyo. At hihilahin po itong sinulid na inipit natin. Ayan po ang kinalabasan at maganda po yung tulis. Para mas maganda po ay uh, paplantsahin ko muna to ng kaunti para flat na flat po tayo sa ating paggawa ng TrubenizedCollar. Pero bago natin sim bago ko po ito plantsahin, eh ito po munang bangkito. Ito pong bangkito ay itutupi natin dito ng isang uh, pata o kaya one fourth para po yung susunod na tahi ay para po sa pagkabit ng kwelyo sa katawan o sa leeg. Meron po ako rito nga magnet. Ito po ay nabibili rin naman sa Divisoria o sa bilihan ng mga parts ng makina o sinulid. At ilalagay lang po natin dito. Doon po sumasangga yung uh, bangkito natin. Tahi ko na po itong bangkito. Tapos gugupitan po natin itong sobra para hindi makapal sa tela. Paplantsahin ko lang po ng kaunti.
Ngayon po ay itatop stitch ko po ito ng one sixteen. Pwede nyo po itong hilahin sinulid para sa pakanto. Para mas madali po i-top stitch. Sara na rin po natin ang collar para po sa pagkabit sa bangkito. Na-top stitch ko na po yung kwelyo. Ngayon sa pag-alis po ng nilagay natin na sinulid, gupitin lang po ninyo po ito at hilahin. Ganun lang po yung kadali. At ikakabit na po natin sa bangkito. Ito po, pagpantayin lang po ninyo ito. Yung sentro, kunin po. Tapos yung sentro rin po ng bangkito. Ganyan. Kunin din po. At gayon din po yung pangilalim na bangkito. Kung nahihirapan po kayo, ay pwede po ninyong ikabit muna yung sa mga bago, ay pwede rin po muna ninyo ikabit ito sa katawa o dito sa kwelyo at saka ilalagay po ulit dito sa ilalim ng bangkito. Pero kung kaya niyo naman na pagsabayin po, ay pagsasabayin na po natin. Lalagyan lang po ng pin sa pinakagitna. Dito rin po. At dito rin po sa kabila.
Papantay lang po natin. Ito po pala, yung kwelyo ay kailangan pantay po doon sa kabila. Gugupitin po itong sobra at lalagyan din po ng slash to para po hindi na hindi nalulukot yung uh, pagbaligtad. Ang pagbaligtad po, itutupi lang nyo sa inyong paharap, pag ganyan po, at ibaligtad nyo po na ganyan, pwede nyo na po itong tusukin. Pag ganun po, ganun din dito sa kabila. Pasok pa lang yun ay ganyan, saka po nyo itong baliktarin.
Ito po, natapos na natin ang ating TrubenizedCollar. Yung pagkabit po nito ay meron na po kaming video kung paano po tinatahi sa leeg o sa katawan ng polo o ng blouse ang ating ginawang TrubenizedCollar. Maraming salamat po. Sana mapanood po ninyo yung video na yon.